Sandali, sandali. Teka muna, teka muna, Ate Julie. Sandali muna.
Ang sarap po sa pakiramdam kapag ka nagugustuhan ng ating mga kaibigan ang kakaning aking ginawa. Imbis na cassava cake po na kailangan ng oven, ito na lang po ang gawin nyo. Walang oven na kailangan, walang kailangang pasingawan, tapatan lang po ng gatas kondensada eh, pamatid gutom na. Pag negosyo eh, pwede na. Kung wala pong fresh na kamotengkahoy, ito na lamang po.
Ganito po ang nabibili namin dito sa Amerika. Ang total weight po nito, 16 na ounces, 1 pound. Nakalagay, 454 grams. Ito po ay frozen. Tinunaw ko na, malambot na. May kasamang tubig oh. So ngayon ang gagawin ko, eh tatanggalin natin ng tubig, sasalain natin. Hilaw pa to ha, hindi pa po ito luto. Tatapon nyo yung tubig na yan. Tinanggal ko na po yung tubig at inilagay ko na yung ating cassava. Ito naman ang malagkit ko. O, 1 cup lang ilalagay natin. Asukal na pula. Wala nang itlog to ha. Nagtitipid tayo. O, gamit tayo ng isang latang coconut milk. 400 ml po ito. O, painitin natin yung ating kawali. Tapos, i-coat natin ng cooking spray para hindi manikit. Pero kung gusto nyo gumamit ng melted butter, bahala kayo. Okay, mainit na. O, isang cup at kalahati. Baka matetempt kayo. O, lubayan nyo, huwag nyo haluin. Hayaan nyo maluto yung ilalim at maging brown bago natin itaob.
Tuyo to, 2 minutes to.
Ito, nakita nyo, oh, gumugulong-gulong na. Ibig sabihin, luto na yung ilalim. Pero yung gitna parang hindi pa. Lutuin pa natin ng another minute. Oh, pagkatapos ng 1 minute, medyo luto-luto na rin yung gitna. Ano gagawin natin? Itataob natin. At lulutuin naman natin yung kabila ng another 2 minutes. Oh, yun na yun.
6.
6 to 7 minutes ang pagluluto nitong ganito kalaking cassava cake natin. Oh, dahan-dahan nga. Dahan-dahan. Wow! Ganda ng pagkakagawa. Hindi kinakailangan ng oven paggawa tayo ng cassava cake. Oh, ayan. Woo, sarap. Tapos, isawsaw na lang natin sa condensed milk. Hindi pa yung maglalagay tayo ng itlog kasama yung condensed milk as toppings. O, maglagay tayo ng condensed milk sa isang maliit na tasa. Ito yung panghuli, tatlong bibingka pa lang pwede natin gawin dun sa ating ginawang batter. Look at this, everybody. Ilalagay ko muna sa sangkalan para mahiwa natin ng maayos. Okay. Wow. Tingnan nyo nga yan. Isang hiwa pa. Isang hiwa pa.
Ito naman naisip ko lamang po, parang pamatid gutom lang po, pang merienda ba? Kung wala kayong oven at nagke-crave kayo sa cassava cake, ganito na lamang po gawin nyo.
Ito na ang bibingka nyo. Wow, kung yung brown sugar na nilagay natin, eh, hindi pa okay sa inyo, di isawsaw nyo sa condensed milk.
Basta hinay-hinay lang po tayo at maraming asukal yan.
Naku po!
Sa sarap nito eh, hindi na ako makapagsalita eh. Tignan nyo, puro tango-tango na lang.
Nako, naubos na ang kape ko. Magkakano muna ako ng kape.
Paminsan-minsan po yung mga merienda ang gagawin natin katulad po nito. Yung mga rekado eh, simpleng-simple lang at madali pong gawin. Ayos po ba? Ron Bilaro!